So, alam ko kumain siya ng bread ngayon, bread and Nutella. Siyempre, ayan, inaabangan ko guys, pag tapos na siya, inaabangan ko kung maghuhugas ba siya ng sarili niyang plato. Ganito din ba ang anak niyo? Pabalik-balik kasi may nilalaro siya guys. Tignan mo, may patalon-talon pa. Naghuhugas yan ha, kaya ang bagal ma, ano eh, ang tagal matapos eh. Ito ako, nagpa-process ako ng orders. Yan o, kaya ang bagal, ang tagal-tagal matapos. Kaya pag daddy niya ang kasama niya, sasabihin ng daddy niya, ako na lang maghuhugas. Kasi nga, ang bagal niyang maghugas. Pero kung tutuusin, maging mabagal man yan o maging mabilis, ang importante, natututo yung bagay, ay yung bata, 'di ba? Natututo yung bata sa mga bagay-bagay. Natututo siya ng mga ano yan eh, locomotor movements yan eh, 'di ba? Kumbaga natu- natututo siya ng mga gawaing bahay, natututo din siya, yan oh, mga simpleng gawain na minsan ngayon yung mga kabataan is hindi na nila yan alam na, na kailangan nilang matutunan yan. Ayan, lola mo. Grabe makasum tong cellphone ko. Oh my gosh. Minsan sinasabi ko sa asawa ko, turuan mo yung anak natin kasi lalaki yan. Turuan mo na maging responsable kasi nakakahiya, 'di ba? Pag nagkaroon niya ng jowa or nagkaroon niya ng asawa in the future, nakakahiya kung ibalik sa atin yung anak natin dahil walang ibang kayang gawin at palaasa, 'di ba? Nakakahiya yun sa isang magulang. Kaya ngayon pa lang, turuan nyo na kasi saan ba pupunta yan, 'di ba? Ayan siya, tingnan nyo yung mukha, puro chocolate. Sinabi ko sa kanya, your face. Tapos hugas agad siya. Akala ko magti-tissue lang siya, minsan maarte kasi yan. Pero ayan, mas naisipan niyang hugasan ng tubig. Ayan, di ba nakita nyo? Busy-busy, ganyan talaga. Natural na sa mga bata yan ngayon, cellphone ng cellphone. Kay bye.